Everyone mga idol, magigisa po tayo ngayon ng uh, kalabasa. Lalagyan natin ng uh, mais, saka malunggay mga idol. Ayan, saka may sardines mga idol. Ayan. Tara, let's go! Ayan guys, bawang.
Oh my God! Wow! Oh my God!
Sibuyas. Practice na tayo magluto mga idol para pag nakapag-asawa na tayo mga idol, marunong na tayo pagluto. Para pagluluto natin yung magiging ating uh, future wife. Future wife. <laughs> Sardines. Ilagay na natin mga idol. Ayan, no? Yeah. Sarap ito mga idol. At masustansyang pagkain muna tayo ngayon for today's video mga idol. Ayan. Ayan, tubig mga idol. Ayan, lagyan pa ng ano yan, sardines. Sayang kasi.
Oh my God! Wow!
Yari na ang kanin.
Oh my God!
Ilabas ang kanin! Ilabas ang sangkal yung kanin guys. Asin mga idol. Dagdag lasa mga idol. Ayan. Siyempre yung ating uh, four cubes. Yeah. Halukay mga idol. Diba? Ayan, kumukulo na mga idol. Magic sarap mga idol. Yun. Halukay ulit. Ayan, kumukulo na mga idol. Lalagay na natin yung mais. Yun. Halukay. Kalami ito mga idol. Promise. Practice tayo magluto mga idol. Ayan, susunod na natin yung ating kalabasa.
Oh my God!
Yeah, boy.
Wow! Oh my God!
Diba? Panalo to mamaya mga idol. Lami kayaw. Healthy food muna tayo mga idol. Oh. Sarap ito. Mga idol. Ang daglasa. Diba? Yun. Halo kaya. Kalami. Dinagdagan ko siya mga ano mga idol, dinagdagan ko siya ng tubig para may sabaw. Kasi masarap ang sabaw nito mga idol. Masustansya.
Ba. Ayan. Lagay na natin yung ating malunggay mga idol. Ayan. Diba? Puro masustansya yung nilagay nating uh, mga gulay mga idol. Ayan, halukay. Halukay mga idol. Yun. Diba? Panalo to mamaya mga idol. Tapos mga idol, meron tayong tirang pasta. Yung sa spaghetti natin mga idol. Ilagay na natin mga idol kasi sayang, diba? <laughs> Sayang din ito, di ba? Ilagay na ito. Oh, di ba? Very unique yan mga idol. Oh, di ba? Pakinabangan. Kalami kayo. Oh, sabaw pa lang. Sustansya. Sustansya to mga idol. Ilukay natin mga idol, oh. Kalami kayo. Siya mga idol, luto na yung ating uh, ano, healthy food for dinner. See you next video mga idol. Thank you for watching. Follow and share. Babush. Guys, comment naman po kayo kung saan nakakarating yung ating uh, video mga idol para ma-shoutout po natin kung taga saan kayo. Thank you.